Yan. Uy, Nay. Unsa akong ikatabang diha?
Na, okay ra ko diri.
Eh, basig kuan ba?
Okay ra ko kay diri maskin pag
Basig ka nang na ako ikatabang ba? Ina.
maskin pa og di makakaldero, okay ra ko diri.
Skin Ay. Bitaw, sure sure na ba?
Oo, okay ra lagi. Okay ra kay ko.
Oo ba? Eh, pag sure na ba?
Okay ra ko diri. Okay ra ko diri.
Ha?
Okay ra ko diri.
Ah, sige, sige, sige. Love you.
So, so di pulos ni mga tao dire may pagway kauban, may pag ako ra isa diri sa balay ko gyud mga pulos. Di gyud kabalo manabang diri sa balay maski unsaon na to kuan diri di gyud maluoy. May pagway mga kauban lagi, may pag ako ra isa diri sa balay.